Magandang araw mga boss. Meron po tayong sasagutin ngayon mga boss, ang tanong mula sa aking viewers na ito po yung kanyang tanong mga boss, na sabi niya, yung size M 925 silver, puro na ba yun o class A lang? Yun po ating sasagutin ngayon mga boss, kung yung 925 puro na ba daw yun na silver. Pero bago natin pag-usapan ang ating topic ngayon tungkol sa 925 na silver, ay anyayahan ko muna kayong mag-subscribe, like and share na rin mga boss. At kung meron kayong mga katanungan, pwede kayo mag-comment dito sa video ko. Sagutin ko po yan sa aking susunod na gagawing mga vlog.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan ha?
So ito na nga mga boss ang sasagutin natin na tanong mula sa ating viewers. Ito ang sabi niya, yung 925 ay puro silver na ba yun o class A lang? Yun po ang ating sasagutin ngayon mga boss. Ganito kasi yan mga boss. Yung 925 mga boss ay silver po yan. Kasi kaya po tinatawag po yan na 925 kasi meron po yung sangkap na silver na 92.5% na silver. At ang 7.5% ay ibang klaseng metal po yan. Ang ginagamit po dyan kapag hinahaluan po kasi ang silver, gumagamit po kami dyan ng metal na yung tanso po na pula. Kasi po ganito po yan. Yung purong-purong silver po kasi ay malambot po yan at hindi po yan maaaring gagawin. Halimbawa po nagpapagawa kayo sa mga nagpapa-customize kayo ng mga alahas, halimbawa singsing. Kung purong-purong silver po yan, mahirap po yan gagawin kasi po ang purong silver po mga boss ay malambot. Halimbawa po itong meron akong hawak na silver, kung ito po ay purong-puro po na silver, kapag hinahawakan niyo po ng pagganito, madali po yan mayuyupi. Kahit pipisilin niyo lang po ng ganito, mayuyupi po yan kapag purong-puro po na silver. Kung 100% po ang silver ay malambot po siya. Kaya madali po siyang mayupi. Yan po ang paliwanag ko po dyan mga boss. Hindi po yan 100% na silver. Kaya po tinatawag ng 925 po yan kasi 92.5 na silver at yung 7.5 ay ibang metal na po yun. Kasi po kung po, gagawin po kasi na purong silver, alam ba, itong singsing nga purong silver, kapag sinusuot nyo po yan, kapag pinanghawak nyo po yan ng matigas na bagay, madali po yan nayupi. Kapag napipisil nyo po, nayuyupi po yan, nadideform agad yung alahas ninyo. Kaya ginagawa po dyan, hinahaluan po yan ng yung tanso na pula para po patitigasin po yung silver. Kaya ang hinahaluan po yan ng 7.5 na metal at 92.5% na silver, yun po yung pinanghahalo. Kaya nabubuo, kaya po yung ring ninyo na silver, halimbawa ring siya, no? Hindi na po siya madaling mayuyupi. Ganun po ang paliwanag dyan. Yan po. Hindi na po yan madaling mayuyupi. Kasi meron na po itong halo na ibang metal. Hindi na po ito purong-purong silver. Kasi po ang purong-purong silver ay nayuyupi po yan. Madali pong mayuyupi. At saka isa pa mga boss, kapag yung purong-purong silver po ang kulay niya ay puting-puting-puti po ang kulay niyan. Hindi po siya makinang. Kasi bilang ako po na nagtutubog, naglilinis po ako ng mga alahas. Yun po ang trabaho ko sa loob ng 20 years. Kapag purong-puro po kasi na silver mga boss, hindi po siya ano, yung bang napapakintab ng maganda, hindi po siya ganun kakinang kapag pinapakintab po ang silver. Kapag pinapakintab po ang silver mga boss, yung purong-puro, talagang yung pag nahawakan na po yun, halimbawa kumintab siya, no, kuminang, tapos nahawakan yung part na napanghinangan, nagmamark din agad doon yung daliri, yung fingerprint doon. Tapos, hindi po siya agad kumikinang. Talaga mahirap po siya pakintabin mga boss, yung pong madaling paliwanag, mahirap po siyang pakintabin kapag purong-purong silver. Pero kapag hinaluan na po ng ibang metal yan, kaya nagiging 92.5% na lang po ang silver na naiwan, at yung 7.5 na ibang metal, kaya po tumitigas ang ring. Tapos pag ganun po ang ginawang proseso, silver pa rin naman po yan, silver pa rin. Kaya lang, ang kagandahan na doon, tumitigas na po yung alahas ninyo. Halimbawa, ring o kwintas man yan, bracelet, tumitigas na po, hindi na po madaling madideform, masira. Kasi tumigas na po yung silver. Bibigyan ko pa kayo mga boss ng isang sample kung bakit kailangang haluan ang silver ng ibang metal para po mapatigas. Yun po ang purpose ng mga boss, para mapatigas yung silver at hindi siya madaling mabaluktot o ma-deform. Kasi halimbawa po yung hikaw ninyo, no, yung hikaw, mayroong tusok yan, tapos silver lang siya, no? Tapos mayroong lock sa likod. Diba? Pag tinusok niyo yung hikaw, pag nilagyan ng lock sa likod, yung tusok niyo ng mga boss dun sa butas na hikaw ninyo, ay mayuyupi po yan. Madali pong nayuyupi yung pinakatusok niya kasi nga matiga ay kasi po malambot yung silver. So kailangan talagang hinahaluan po talaga yan ng ibang metal para po mapatigas. Kung sa kwintas naman mga boss, madali po yan kapag nabanat po ang kwintas, kahit kayo pwede nyong banatin, nadideform na po agad kung purong-purong silver. Pero doon po sa mga kung made order po kayo ng mga silver, kung gusto niyo purong-puro, Nahirapan din po talaga dyan ng mga gumagawa kasi po madali pong mayuyupi, mahirap po hawakan kasi malambot lang po talaga ang purong-purong silver. Kaya ang ginagawa po talaga dyan, hinahaluan para mapatigas po ang silver, para mas maganda po ang kalabasan, mas matibay kasi po tumigas na yung silver ninyo. Pero mga boss, kung tumaas pa sa 7.5% ang ibang metal na hinalo doon sa silver, silver pa rin naman po ang alahas na pinapagawa ninyo. Pero kapag nasobrahan po sa 7.5 na ibang metal, ang nangyayari po, ang silver po ninyo ay madali pong mangitim. Kasi po, yung 92.5% na silver ay bumaba na po. Halimbawa, naging 90% na lang, 85 or 80%. Ang puti po niya mga boss ay mangitim-ngitim na po yung puti niya, hindi na po yung puti niya na yung parang puting-puti na parang papel, hindi na po ganoon kaputi siya. Yung pagkakaputi niya na meron na siyang pangingitim. Tapos yung kinang niya na hindi, parang nahawig na po siya doon sa puti nung stainless. Yan po mga boss. Kaya ang ginagawa lang po talaga dyan hanggang 92.5 lang po ang silver. Kaya tinatawag po yan na 925 para mapatigas lang po yung silver para hindi po madaling masira or mayupi. So sana mga boss nakatulong itong aking naging sagot doon sa aking viewers na yung 925 na silver puro na daw po yun. Yun po aking naging sagot. Yung 925 po ay hindi po yan purong silver. Kasi ang purong silver po ay 100%. Kaya po tinatawag yan ng 925 kasi 92.5% na silver at yung 7.5% ay ibang metal. Yun po ang nangyayari dyan mga boss. So kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe, click the notification bell para lagi kong updated sa aking mga video at mag-comment na rin kayo mga boss at palike na rin dito sa aking video. Maraming salamat sa iyong panonood.